Yung Department of Agrarian Reform, kung tawagin natin ay DAR, ay gumawa ng mga Condonation Response Action Desk.
Ba, maganda pala, ano?
Oo, sa mga opisina ng DAR, sa ating mga Maro, Paro, yan, gumawa sila ng isang desk doon, ng isang mesa na kung saan ito'y parang isang one-stop shop na maaaring magtanong ng lahat ng mga bagay tungkol dito sa condonation.
Maro, paro, gano'n. So, ang tanong mo dyan, saan ba ako dito? Ano, sa una ba? Sa first batch?
Oo, kasama ba ako sa lista na second batch?
O sa second batch? Okay.
Pagkasama ka sa lista sa unang batch, ano, swerte ka kasi bibigyan ka ng tinatawag nilang Certificate of Condonation with Release of Mortgage.
Ano mangyayari? Ano ang bibigay sa'yo, Atty. George?
So,
Ang ganda ng pangalan, sa pangalan pa lang.
yes, yes sir.
Benta na, ano? Parang release of mortgage. Parang kumbaga dating may tali ka, ngayon nakakawala ka na.
Pinalaya ka na, sir, sa iyong pagkakautang.
Ayun. Parang nakakawala ka na. Parang kumbaga, parang yung divorce bill din ito eh. Parang dating may problema ka sa asawa mo ngayon, nakalaya ka na.
Ayun. Tinanggalan ka ng posas, ano, sir?
Tinanggalan ka ng posas.
Ayan.
Ayun. So, nakakatuwa.
So, dito sa oh, at ito, maganda itong Certificate of Condonation na ito.
Kung gano'n, ano?
Ito ay halos wala nang gagawin ng magsasaka. Ito, pagising mo, bayad na yung utang mo, magic.
Paggising mo, aba, ang ganda pala, para pala itong may pagkasinderela rin ang ginawa ni Presidente dito, ano?
Automatic. Oo, so, oo.
Tsaka ng Kongreso.
Yes, sir.
Parang dati kang palaka, naging prinsipe ka bigla.
So, parang kang hinalikan ng pamahalaan, ano, at naging prinsipe.
Ang galing! Apakagaling po ng Republic Act 11953 at sa mga kababayan natin na mayroong CLOA na may utang sa Land Bank.
Puntahan nyo na ang inyong Condonation Response Action Desk nang malaman natin kung tayo ba ay kasama dun sa listahan at sa mga napatawad ng utang.
At kung kasama, para magkaroon ka ng Certificate of
Condonation with Release of Mortgage.
Ang ganda!
Para sa karagdagang kaalaman at mga usapang lupa pa, like, share, and follow our social media platform.